Leren, takot ikasal kay Ricci dahil sa bagay na ito.
Leren, takot nga bang matali kay Ricci? Umani ng iba't ibang komento mula sa mga madla ang naging sagot ng dating beauty queen, at ngayon ay Los Baños Municipal Councilor na si Leren Mae Bautista. Nang matanong siya kamakailan kung handa na ba siyang ikasal sa kanyang kasintahan na si P B A player Ricci Rivero. Matatandaang nabalot ng kontrobersyal ang simula ng pag-iibigan nila ni Leren at Ricci, matapos siyang iturong third party sa breakup nina Ricci at aktres na si Andrea Brillantes. Ngunit nanindigan nga sila na walang overlapping na nangyari dahil pareho umano silang single ni Ricci nang pumasok sila sa isang relasyon. Samantala, kamakailan nga lamang ay confident nang magpaunlak ng panayam sina Leren kasama si Ricci Rivero, matapos ang matinding pambabatikos sa kanila ng mga madla. Sa panayam nga ni Tito Boy kamakailan lamang ay natanong sila tungkol sa marriage, kahit ilang buwan pa lamang nga silang magkarelasyon, mukhang seryoso nga sa isa't isa sina Leren at Ricci.
Katan ang tagal ng pinagsamahan para magpakasal ang isang magkasintahan, ani Ricci, may mga napag-usapan na rin kami, even yung friends namin na na-engaged or nagpaplano ng kasal, same naman kami, na hindi naman siya doon sa tagal or what, siguro kung mapi-feel nyo naman din sa isa't isa kung talagang kilala nyo na rin ang isa't isa deeper. Ayon pa kay Ricci, sana mauwi sa kasal ang relasyon nila ni Leren, pero aminado rin siyang nakakaramdam siya ng kaba sa tuwing napag-uusapan nila ang kasal. Ani Ricci, sana, Tito Boy, kinakabahan ako, pero sana, maging si Leren ay aminadong nakakaramdam din ng kaba kapag iniisip niyang magpapakasal na siya, malaking commitment daw umano kasi ito, aniya, nakakakaba rin siya Tito Boy at some point eh, same feeling nakakakaba, kasi it's a big commitment, bukod naman sa malaking commitment ang pagpapakasal. Ibinahagi ni Leren, sa panayam sa kanya ni Renny Salud, na ang pagsisilbi sa Los Baños muna ang prioridad niya ngayon. Ani Leren, Los Baños muna. Samantala, inulan nga ng samot-saring reaksyon mula sa mga madla ang naging pahayag na ito ni Leren.